Ayun, magandang umaga mga idol. Tara po tayo mag-walking, walking. Walking, walking tayo papunta dyan sa may highway. Walking, walking.
Tagal.
Hello mga ka-YouTube, papunta po ako sa may highway. At po palabas na ako sa aming bakuran. Ayan na. Malapit na ako. Walking, walking lang. Ganito talaga ang mga lakad ng mga walang pamasahe.
Walking, walking. Just walking.
<laughs> Kaya ayun, oh, lakad lang. Walking, good for the health. Ayan oh. May mga bagong gawa na pader dito sa aming paligid. Gaganda na ng mga bahay. Kami na lang ang hindi magandang bahay. <laughs> Kaya okay lang. Gaganda rin yan. Ito na ako sa malapit sa eskinita.
Uy, may naglalakad din.
Palabas. Uy, meron pang naglalakad na isa.
Sino kaya? Wow. Sino kaya yun naglalakad? Ang dami mo naman dalang timba. <laughs> Ate Pining. <laughs> Saan ka magre-refill niyan?
Sinong kausap mo?
<laughs> Wala lang.
Inaano mo ko? <laughs>
<laughs>
Wala na kaming tubig, eh, may nagtatrabaho.
<laughs> Si Ate Pining may dala-dalang lalagyan ng tubig, mag-iigib.
Hindi naman pumunta yata.
Ha?
Hindi yata pumupunta ngayon yung nangunguha.
Hindi nagpupunta? Bakit?
Yan o, sa ano, Suma. Dati kumukuha.
Ah, dito lang naman. Dito ka lang kukuha.
Nakapupunta.
Dito lang sa labas. <laughs> Yun o. Oh, no. <laughs> Si Ate Pining. Diyan ka lang mamili. <laughs> Oh, sige. Oh.
Ayan po ang aking Auntie Pining, ang pinakamatanda sa amin na magpipinsan. Nakakuha na magpapa-deliver siya ng mineral water.
Major.
Malapit lang naman, doon lang sa aming looban. At ayun na nga, doon siya magpapa-refill.
Ayun. Andiyan ka lang pala, Mamili. Pa-deliver mo na lang. Okay.
At ayun nga mga ka-YouTube, okay naman. Ito naman ako, punta ko sa aking pupuntahan.
Yun.